atas atas so oh, guys. Oh, tamten, guys. Duduk, duduk. Guys. Bye

Okay, kasi ala kanya sa baba. Kasi nandito. Sa baba langatin. Makita mo na Ang ganda mamaya 'yung sa panon ta doon. Ang ganda doon. Pantao pagunta ka pa galo pag pababa. Kasi makita mo 'yung talaw niya. Ano?

在我这儿拍拍不到章呀、啊！啊，在我这儿直接拍拍不到章啊！那你这样会手很容易抖。啊。脸上，脸 <noise> 上，有点脸型。哎 <noise> <noise> ang baba, masarap ang nasa Oo, masarap yung sa panu baba. Ayun. Sa baba na, yun ang masarap. Mamaya Mamaya sa harap tayo. Padang ano tayo doon? Pag-uwi tayo, may lupa, may liwanag pa. Halo, halo, l o halo, halo, h o halo, halo, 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 o halo, h a

Hello. Marami sila, marami sa mga tao doon, no? Pauwi. Pababa, marami din. So, tayo dito. So, dito na tayo. Pababa Pababa na tayo, guys sakit ng dunggan to guys sakit ng dunggan to masakit yung dunggan ko patay no? oh, nga so yan sila guys dito na naman guys mga pababak naman to sila kami pataas silpon natin guys ah. baka malaglag yung silpon natin Mamaya Surrounding Ay <laughs> yeah. siya Ano guys, ang bayad namin, ano, 15 ringgit. Kapag may visa. Pero kung walang visa, 30 ringgit. Yun guys. Oo. Oh, so, apina. Dok, apina. So, mamaya. Ang ganda yan. Oh, may monkey guys. Guys. Nice. <coughs> Hehe, eh Ang bababa -baba, guys Ang dami ang baba-baba mungkin Ngomong soal So, ang lalim guys. Diba? Diba siya? Ah, nila. Bro, dati bro, di char charmento charmin huh? salam itu dati diba? nakapunta ka ako dito eh oh oh nakalula guys nakalula ah nakalula so yung pinang Ayaw ayaw ko na siya nakalula hmm. kalula, oh, Hala. Okay. Hello. Hello. <laughs> yung anak ko. <laughs> <laughs> May anak ka. Ah. <laughs> May anak. <laughs> Takot yung babae. Eh. Takot yung babae. <laughs> wow, nakalula guys. Eh. Yung train guys. So. <laughs> yung train guys yun baba na sila bye, -bye. yun napalulo guys yun oh. <coughs> yung train hawakan ko talaga yung cellphone ko guys baka malaglag Uhu. -huh. dito na naman tayo guys. Eh Ay, sorry. Ayan. yun. lang guys. Hanapin mo yung kumtar. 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 Best yung best yeah. breed. Yung best bridge Yung kumta pa sa. Da. Yung pinuntahan natin. Yung charge natin na? Yung mataas. Alin? Okay. Yan. Yeah. Yung mataas yung building. Okay guys, bye bye guys. Part uh, Part to ni guys. So next part. Uh, bye bye. May mga bahay sa natin.